Yan yung mga, ayun, ang dami mo palang mga gamit pala.
Nga
So mga kablog ko, itong may bago na naman tayong antingero na natulungan.
nalagay.
At ito ay nagbalik loob siya sa dito sa kaliwanagan na siya. So yan bro, ilagay mo lahat yan sa tubig, bubuksan mo lahat yung mga grapa mo na yan. Ipahawak mo yung cellphone.
Ipasari
Pahawak mo yan sa kasama mo.
Eh, hawiri sa mahal.
Mm. Hawiri ba? Hawiri.
Hawiri bro.
Guniti ba? Guniti.
Oh, hawiran. Oo. <laughs> Taga asa mo bro?
Surigao.
Oh, Surigao ka?
Oh.
Ah,
Mga Bisaya gihapon.
bro. Oh, diyan na bro, abrihan na na ho.
Pero na ako sa Manila karon. Oh, sige, oh, laglag mo na yan dyan.
Laglag tanan.
Yan.
Laglag mo lahat. Pwede ba kumutulong dito?
Oh, pwede. Itutok lang yung cellphone dyan sa ano, timba. O, sa planggana pala. Yan, maganda yung naisipan mo na sumuko ka na talaga, lahat na yan. Kasi wala kang mapapala dyan.
Imbis nga mag-ano po siya ba?
Wa, patagal, patagalan.
Oh, yung mga Latin na yan.
Imbis nga,
Yan, basahin mo yan.
Kumol.
Oh.
imbis nga maglalagari siya kahapon, hindi nakapaglagari. Dahil nga ng katawan niya na para daw siya natutumba eh.
Oh. Kinakain kasi kayo ng Latin yan. Hindi nyo lang alam. Papahinain nyo yung katawan nyo. Yan. Itutok mo yung ano, saan ba nakatutok yan? <laughs> Yan.
Wala naman patay.
Kaya nga, damgo ko na siya mga patay.
Mauna na ron. Ano kasi, ang kinikilala kasi, yung mga kuwan eh.
Mga patay ko.
Mga patay eh. Bro, yung mga medalyon mo bro, paharap mo nga sa akin bro. Hawakan mo.
Milyon.
Medalyon ko na ipatubang sa iya.
Ha bro.
Patubang ng mga medalyon sa akin, be. Yan. Tutok mo yung camera. Baba konti, baba. Lahat ng mga medalyon. Gusto ko makita.
Hindi lang bro. Sige.
Yan, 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 yan. Alisin natin ang bisa niyan.
Steady lang, steady.
Steady ra kuno pundo ra ba pundo ingon.
Yan. Yan, pundo lang. O yan. Sige. Lagay mo na yan dyan.
Open mo, i-open.
Pre bro.
Ayaw na pagbasa.
Okay na.
Ano yan?
Ilapin na ni.
Okay lang yan. Kahit hindi mo nabasahin yan. Wala namang saysay yan.
Okay na bro.
Oh, ha?
Okay na.
Okay na. Okay.
Oh.
Lahat na yan, ibaon mo yan sa lupa ha. Na wag mo na talagang balikan yan.
Opo.
Ha?
Opo, opo.
Oh, sige be, itutok sa akin yan. Tutok mo. Atras konti, atras konti. Gusto ko makita yung kabuuhan ng planggana. Yan, yan, yan. Yan, lusaw na yan. Walang bisa na yan, bro. Walang kapangyarihan na yan. Eh, ibaon mo yan sa lupa, ha?
Oh, bro.
O kaya
Oo, yung
itapon mo yan sa malalim na tubig na wala nang makakuha na iba.
Ibaon na lang kasi para walang makakita ba.
Oo. At wag mo nang balikan yan. Pag oras na tinalikuran mo na yan, wag mo nang balikan yan. Sige, bro. Yan.
Oh, sige.
Oo. Kuha ka ng tubig na maligamgam. Papainumin kita.
Tubig ko mahal. Ang mahal. Parang init bro.
<laughs> Oh, ito pa. Isa pa ha.
Ah, nga. Sok. Lunok. Ano pakiramdam mo? Pakiramdaman mo. May kaibahan ba?
Mainit talaga, mainit.
<laughs> Yung parang nahihilo ka, anong nangyari na? Nagbago ba?
O hindi na, kuhan, grabe.
Hindi na siya grabe. Medyo okay na siya ngayon. Nga, nagamot kita.
Hindi na.
Sige, ganito na lang bro.
Sugod.
Ngayong Sunday, maghanda ka, mag-prepare ka ha.
Oh, bro.
Para mabasbasan ka ng kasama ko hanggang sa pangatlong isinugo ng ating ama ang magbasbas sa'yo para maging sagrado ka bilang isang Tresmundo. Ha? Ngayon, Ha?
Buntag bro, buntag.
Hapon na. Hapon mga Oo.
Hapon.